Yo, what's up guys? Nandito naman yung ating panibagong video. Mayroon tayong kakabit na alarm. One way alarm. Yan. Ito, titingnan natin kung talagang ma ano tayo dito makakabit. Eh, matagal na akong nagkabit nito at ngayon mayroon nagpapakabit dito sa atin na Motorstar two hundred Explorer. Ayun. Yan siya. Kaya ito, itatry natin kung marunong pa ba tayo magkabit nito. Uh, let's go. Unang-una natin na guys gagawin ay itong itong mga wire niya ay kailangan natin paghiwa-hiwalayin. Hiwalayin natin itong dalawang wire na ito, itong black at saka red. Hiwalayin natin at saka itong blue at gray. Hiwalayin din natin to at saka itong orange at saka pink at dalawang yellow. Yan, yun ang unang gagawin natin para hindi tayo mahirapan mamaya mag-wiring. Let's go. Ayan guys, dito natin nilagay yung kanyang ano, yung E C U. E C U ba to tawag? Pre. Para hindi siya mababasa pag nagwawashing ng motor. Yeah, dito natin nilagay sa may air cleaner. Ayan, at, at saka itong blue at saka orange. Hanapin natin yung starter relay kung saan ba, saan banda. Doon natin sa i ano, nandito pala yung starter relay dito sa loob. Kaya dito natin sa ilalagay. At saka itong dalawang yellow ay dito tayo magkukuha ng ano, ng wire para sa kanyang blinker. At saka itong pink at saka gray, ito sa may C D I naman to papunta dahil ito ay gagawin natin kill switch para namamatay yung motor, para iwas carnap. At saka ito namang black at saka red, dito natin nilalagay ito sa may battery at saka itong positive, positive at saka negative. Itong red wire ay sa positive to at saka itong black wire ay dito naman sa negative sa ng battery.
Ayun guys, nandito dito na lang tayo nagbaklas ng wire dahil nandito naman lahat yung starter at saka yung red wire at saka yung positive at saka negative. Nandito naman siya lahat. Kaya yung iibahin lang natin itong gray at saka pink dahil papunta ito sa may C D I. Kaya dito na lang ako nagbakbak. Unahin natin itong ilagay yung orange at saka blue. Nandito naman yung black at saka nandito na yung yung yellow na may lining na red. Kaya dito natin siya ilalagay. Ito namang red wire ng alarm ay nilagay natin dito sa red wire din ng motor. At saka yung black wire naman ng alarm ay dito natin nilagay sa may green wire ng motor. Ito ay negative. At saka itong dalawang yellow ng alarm ay dito natin nilalagay sa may blinker. Wala siyang ano, kahit saan nyo inalagay, sa left, right, pares lang yon, basta mailagay lang ito. At susunod natin ikakabit ay itong, ito pala guys ay mali pala kanina yung ano ko. Ang orange wire pala ay dito sa black wire ng motor at saka yung blue wire ay dito sa yellow at saka yellow sa na may lining na red. At saka itong dito sa kill switch natin, isa lang ang inilalagay. Yung isa ay pwedeng hindi na ilagay kasi ito pala ay battery drive, hindi pala ito main drive. Kaya ito okay na. Ayun. Okay naman siya. At titesting natin kung aandar dito. Ayun. Umandar na siya guys. Kaya ito ay ayusin na lang natin yung wire. At ito papatayin naman natin. Ayun. Tapos ito, itong eh, pwede natin i-lock para pag na pag na ano siya, gumalaw siya ay pag gumalaw siya ay mag ano siya. Ayun. Kaya ito guys, uh, maraming maraming salamat. Dito na lang po tayo at ayusin natin itong wiring natin.